Alright mga amigos, tuloy na tuloy na pala talaga ang sagupaang Manny Pacquiao at Conor Benn ayon sa matchroom promoter na si Eddie Hearn. Tanging basbas na lang ng BBBofC or British Boxing Board of Control ang hinihintay. At anumang araw daw po mga amigos ay posibleng lumabas na ang hatol sa apela ni Conor Benn. Matatandaan ang BBBofC po mga amigos ang dahilan kaya't sa Amerika ang mga huling laban ni Conor Benn. Magpasa hanggang ngayon kasi mga amigos ay hindi pa binibigyan ng clearance lumaban si Conor Benn sa sarili niyang bayan matapos masangkot sa paggamit ng performance enhancing drugs. 2 linggo ang ibinigay kila Eddie Hearn at Conor Benn tungkol sa resulta ng apela. Pero 4 na linggo na daw po ang nakalilipas, wala pa rin ito. Kaya naman anumang araw daw po mula ngayon ay pwedeng lumabas na ang resulta ayon kay Hearn, kung si Conor Benn ba ay mabibigyan ng lisensyang lumaban muli sa UK or hindi. So ibig sabihin po mga amigos, basbas na lang ng BBBofC ang hinihintay ni na Eddie Hearn at Conor Benn at matutuloy na ang sagupaang Pacquiao at Conor Benn. Matatandaan bumiyahe pa si Manny Pacquiao sa Saudi Arabia upang manood ng laban ni Anthony Joshua at Francis Ngannou at maipag-meeting kay Eddie Hearn tungkol sa laban nila ni Conor Benn. Indikasyon po yan mga amigos na nasa seryosong usapan na talaga ang magkabilang kampo. Sa iba pang balita mga amigos, officially promotional free agent na umano ang former IBO World Middleweight Champion na si Chris Eubank Jr. ayon sa ating trusted source. Kaya't ang napabalitang Terence Crawford versus Chris Eubank Jr. para sa middleweight showdown ay napakalaki na po ng tsansang matuloy. May mga ayaw sa ideyang ito sapagkat mas gusto ng karamihan ng Crawford versus IBF World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis. Pero ang titulo pong hawak ngayon ni Jaron Ennis ay nabakante lang at tunay na pagmamayari ni Crawford. Ito po ay napunta lang kay Ennis dahil hindi po pinatos ni Crawford itong si Ennis. Dahil nga po ang goal ni Terence Crawford ay ang mas malaking laban at mas malaking legasiya at yun nga po ang paikipagtuos kay Saul Canelo Alvarez. Pero dahil welterweight lang si Crawford at super middleweight si Canelo, 147 versus 168, eh hindi ganun kalakas ang public demand sa Canelo versus Crawford. Kaya naman ang diskarte ngayon ni Crawford mga amigos ay umakyat muna sa 160 pounds o middleweight upang patunayan na kaya niya maipagbanggaan sa mga 160 pounder at maklose ang weight gap nila ni Canelo. Sa iba pang balita mga amigos, ang nagbabaliw-baliwang si Ryan Garcia mag-aala Mike Tyson daw kontra kay Devin Haney. Kakagatin ng dalawang tenga ni Devin the Dream Haney. Gutom daw siya mga amigos. Sa kabilang banda, postpone na naman po ang sagupaang Jack Caterrall at Josh Taylor. Ito po ay matapos magtamo ng eye injury si Josh Taylor ayon sa report ni Mike Coppinger ng ESPN. So hindi po matutuloy ang kanilang sagupaan sa April 27. Sa halip, ito na po ay gaganapin sa May 25. At ito na po ang ikatlong beses na napospone ng laban na ito.